Byaheng San Fabian, Pangasinan ang ating episode ngayon. Kasama ang aking mga kaibigan. First time ko mapuntahan ang lugar na yon.
Puta, Royal Lemon to.
Kaya tara, samahan nyo kami sa aming adventure. Let's go!
Was was pa, was was.
Mula Valenzuela, babiyahe tayo papuntang Malolos, Bulacan para kitain ang ating mga kaibigan at mga kasama natin sa biyahe papuntang San Fabian, Pangasinan.
Saan sila?
Wala pa.
Ah, wala na dun.
Ha? Wala na? Gabi na. Ito na.
May best ka?
Ha? Kay, kay meron daw si ano eh, Jonathan.
Ah,
Minsan sa mga usapan talaga na biyahe na ganito, hindi talaga maiiwasan ang Filipino time. Hindi talaga natutupad sa oras na kung anong oras talaga kami te-take off.
ay, mga yun.
Ito na daw si Atan.
Valenzuela pa to, no? Anong problema kayo? Taga Manaoag. Ay, doon sa Nasa sana na eh. Ay, ay, taga Valenzuela, Valenzuela. Valenzuela.
Hindi ka narinig. Pabagalin mo na ako, pabagalin na ako. Mapagas siya? Oo.
Basta pumarada sa seven eleven.
Eh, Ah, meron ba? Ah, thank you po. Oh, sir. Mapagas daw. Mapagas. Mapagas? Oo. Meron ay, meron daw ba? Saan ka kain? Two bars na lang ito isa. <laughs> Two bars na lang sa'yo. Two bars. Oo. Two bars din. Sa akin.
Sticker, kuya.
Ha?
Sticker.
At sa aming paghinto dito sa seven eleven Bayambang ay meron mga kabataan na humingi sa atin ng sticker.
Sticker, kuya.
Siyempre, dahil may dala tayong sticker ay pinagbigyan natin sila.
Ay, ay!
Laking tuwa naman ng mga bata nang binigyan ko ng sticker.
Magkikita lahat ng vlog niya.
Ano? Vlog to ah.
C R dyan, pre.
Uy, ano yan?
Nagabaw yung technique ko eh.
Refillable. Uy, huwag mo isama sa Uy, refill!
Refill. Refill!
Refill!
Pwede yan.
Tang inang yung refill.
Boy Scout of the Philippines.
Pakatindi sa refill. Ah, puta, Royal Lemon talaga bago.
Wala malayo. Malayo ka pa. Waswas ka ng waswas ha. Sige.
<laughs> Was-was pa, was-was.
Was. Oh, sige, isa pa. Kuya pa.
Oh, isa pa, kulang pa.
Puno na, puno na, puno na.
Puno na?
Saan?
Oo, puno.
Puno na yan, puno na, pre.
Ha?
Layo pa.
Wala pa.
Puno na, pre.
Isang, isang litro pa yan.
Isang litro pa yan.
Sagad mo na. Ganon din eh.
Oo nga. Kulang pa.
Mamaya na yan, pang-uwi na yun eh. Malapit na tayo.
Doon na, doon ako magbibigay sa atin. Tapon. Tapon na yung mga yan. Gagaan niya yung mata niya, pre. Bawas na eh.
Susunod na,
Yung...
Ano, pre?
dadagdagan ko na yung baon ko.
<laughs>
Hindi ka na makasimba niyan. Oo, pagtanggal ko.
Ayun, oh, tumutulo.
Ano, pacheck natin bukas na ano.
Meron kaming aberya sa N MAX.
So, naalala mo nung nagka-aberya kay Paolo, hirap na hirap tayo mahanap ng shop nun.
Oo. Eh, wala, ano naman kasi yun, pre. Undas naman yun, pre.
Yamaha yun, pre. Ang meron nun, Honda eh.
Undas. Undas kasi yun.
Sabagay, may mga normal na shop lang, no?
Ang hirap, kunti lang yung shop nagbukas. Ilang, ilang oras ba tayo, pre? Mga, wala na isang oras.
Wala na isang oras pa.
Sa Fabiana. Right. Anong lugar to?
Bayambang, pre.
Bayambang. Sa Bayambang na kami.
Parang mas mabilis nga dito.
At ang oras ay alas dose twenty-two. Bilis namin. Ano oras tayo umalis doon?
Nine, ten, ten.
ten. Bilis natin, no?
Mga ten fifty, ay nine fifty.
What's up? Shout out.
Yan, pa-shoutout ko dito, oh, vlogger.
Tutumba yan, no?
Tutumba, pre? Tutumba?
Ang bigat kasi ng box mo, pre. Ang ina, bawasan mo na kasi yan.
Bawasan mo na kasi yung ano mo. Bawasan mo na yung gas mo.
Nahihiya pa, ba? Nahihiya.
Kasama ka pa rin sa vlog kahit.
<laughs>
<laughs> Welcome to my vlog.
Nahiya ako eh. Tara, burger tayo.
Welcome to my guys.
May hollow blocks yata yung ano, loob nun eh.
Oy, ride muna tayo dito sa burger. At magba-burger daw. It's burger time. Wala pang pre-taste doon. <laughs>
One, five, limang order
Cheeseburger.
Pre-taste mo na, no?
cheeseburger.
Lima ba? Tigla dalawa?
Oh. Cheeseburger po, limang order.
Ano pa kulang?
Ano pala?
twenty, forty,
Wala bang sabaw, pre?
<laughs> Tayo may sabaw daw.
sixty.
Burger na may sabaw.
Bakit bakit bibigay mo forty? Ah, na, forty-one pala.
Oh.
forty-one yung order eh. forty-one sa order. Sino? Si Abby.
Vlogger?
Vlogger.
Ano?
Oh, kaya mo na. Sino yan?
Ah, ah sige.
Jenny? Jenny?
Hindi, si boss. Yung galing ko. Okay na, okay lang. Hindi tuloy ako makakain ah.
Ano dito po? Basta na problema yun.
Sabi, kaya nga.
Lamig kayo kanina?
Madaling araw na eh.
Lamig pa rin. Amo kung masipag na si Amo sa kasama sa makita pre, no?
Ano naman?
Oo.
Ano pa? Ba't suma, di, ba't di sumama yun?
Hindi sumasama sa red si Marshall, pre.
Kasama nga siya sana sa atin.
O sama si Rodel, no?
Hmm.
Oo. Siyempre, maganda marami.
Ano, angkas na lang.
Wala, wa- payat pag may angkas eh.
Hindi makakawaswas yung ano, angkas niya. Oh, Bin, lipat ka muna.
Hmm.
Mawaswas ako ah.
No?
Ha?
Hindi masaya ang ride pag may angkas.
Oo.
Angkas na ano?
Di pag pagbawal yung ano, angkas.
Bago naka-vlog ka.
Ay, nga pala.
Uy!
Naka-vlog ka, naka-vlog ka.
Iba ba yun?
<laughs> Huwag ka salita ng mas mo, naka-vlog.
Oh.
Poso, cut mo yun, ha?
Hindi. Nakaroto. Talagang diretso to, maririnig yung sinabi mo.
Pe. Isa pa, oh.
Diba? Tagisa yan.
Ha?
Ay, nagdadalawa.
Ate tayo, sir. Ate tayo.
Sino na? Ay.
Pe.
Tapos na kami kumain.
Ito, ito pwede.
At
Ah.
Ay, nadali diet natin. Ay, tayo mo na. Burger.
kaya mo na yan, Tan!
Burger Santos yun. Angang, no?
Ano
Ano na ginagawa mo sabaw yung ano eh.
Ay, yung gusto ko. Paborito ko nga yung maanghang eh.
Ginawa sabaw yung hot sauce.
Sabi ko, sabaw, pero
Parang pang ano lang pre, pantanggal umay lang, hindi ginawa sabaw. Ginawa sabaw, oh.
kita mo, kala mo, siopaw yan.
Sada, wala wala. Tuloy yung sipon ko ah.
Pagkatapos kumain, ay tuloy na kami sa aming biyahe.
Helmet?
Kukunin ka ng liwanag.
Ito kay Jason, no?
Ito kay Jason, kuha lahat.
Ah, three sixty. Okay yan, three sixty yun eh.
Kuha lahat to.
Dito, dito. Isa lang, oh.
One, two, three. Okay.
Tara, lapit na tayo. Wala na sampung kilometro eh. Pre! Sakay ka na sa bus, pre. Andara tayo.
Okay, nandito na kami. Nandito na aming kwarto. Okay. Uy!
Uy!
Na.
What's up?
What's yours?
What's up?
What's yours?
Pwede ba? Pwede, pwede.
Dito na lang ako sa baba. Pwede.
What's yours?
Pwede sa three sixty no?
Taas ba, Son?
Nakayuko nga yun.
Nan.
What's yours?
So dito.
Kami pa paligaw si Abi, pre.
Dito na lang ako.
Sabi sa taas.
Ay, sana.
Dito namin ang sa baba.
Solo
Um, Eh, nakita, nakita mo, nakita ko, ito may beer house.
Dito tayo mag-inom sa baba, ay sa loob.
Dito.
Ah, sila pasok.
Woohoo!
Electric fan nga lang, ano din, lamig din eh.
Pero nakapag-bake-bake kami.
Beep, beep. Beep, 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 beep.
Winakbuk niyo yung San Fabian, mabilis ah.
Lapit, lapit lang.
Three hours.
Three hours.
What's up, Pangasinan?
Ha?
Scam kayo eh.
Nawawala si Jason sa mapa eh.
Scammer eh.
Jason!
Ini-scam ka, alam mo, son?
Oo. Sabi ko na eh.
Hindi lang tayo, hindi tayo babakbak. Hotdog.
Hindi na ako eh.
<laughs> Scam yan.
Hindi ka babakbak.
Kalokohan talaga.
Scammer, scammer ng taon.
Scammer to si Jonathan eh. Hindi daw babakbak.
Jonathan, scammer. Di na babakbak.
Puta, biglang nawa.
Doon yung lagi yan sa labas oh.
Ha?
Sa upuan. Ay, wag ba tayo upuan ba na? Yung isang kama bakante eh. Hindi natin lagay pag, paglalagay mga helmet natin.
Saan?
Ay, upuan.
Kama?
Yung isang kama bakante. Lima lang tayo eh. One, two, three, four.
Si Abby sa taas.
Doon sa loob to.
Oo. Dati lagay yung mga helmet oh.
Animan nga to, dalawa-dalawa sa baba eh.
Kaya nga.
Ah.
Hindi, pag... Puyo! Ano?
Right! Huwag muna kayo mag-usap ng mga ano-ano, pre.
Ay.
Mga video, di ko ikakat talaga yan.
Delegates.
Oo.
Pag ano, ano, pakapit mo nung ano, yung ilaw.
Libre ka, bet.
<laughs>
seven nine nine, libre ka, bet.
Si Binay nga.
Sabi,
Sinabi na sa'yo eh.
kasama ka, Bet?
Oo. Si Binay nun, kasama ka, Bet.
Pwede na sa two six pa rin siya, pre, no? Kulit tayo na parang bus. Nakauwi na naman sa hometown. <laughs> Yari ka na naman, ya, yari ka na naman sa tita mo, sabihin hindi ka na naman dumaan.
Nakauwi na naman ng mga eighty.
Ate.
Kuha ka, pag, kuha ka pagkain bukas.
Wala malayo, babiyahe pa.
Oo. Oh.
Huwag pagkain.
Bali mo meron dong ano, dinakdakan.
Pwede, tatanungin ko muna kung, kung pwede doon.
Eh, may luto ba kayo dinakdakan dyan? Tingin kami.
Pwede naman mas umegro yata dun eh.
Oo, oh, ang dami naman, pre.
Pag nagmanawag.
Ayun.
Oo. Oh.
Bili tayo ng ano, pinakurat.
Suka?
Pinaburat. Pinab...
Pinakurat. Uy!
Uy!
Ay!
Naka-vlog ka dyan!
Nakabiga.
Ay! Ba't ganon?
Naka-vlog!
<laughs> Ano sabi?
Pinaw.
<laughs> Nilo, ay!
Pinakorat. Pinakorat.
Ah, ganon!
Anong murat? <laughs> Kam lang ngayon.
Mura dito ano, di ba? Sibuyas on.
Oo. Sa Manaoag.
Magkano kilo dito?
Sa, sa ano, sandaan yung
Magkano kilo?
Ano to?
kumpulan.
Ah, ninety lang sa kilo sa amin ng ano, sibuyas eh.
Uy, si, si Abby, baka ano.
Baka maligaw si Abby ah. Asan ba yung sa natin?
Iniwanan
Doon sa motor niya.
Nakakaawa.
Grabe no, ibig sabihin buong norte pala yung bawal manigarilyo, no?
Puta, lamig na air.
Sabi?
No smoking na rin dito yun. Pero sa labas pwede.
Dito sa loob, nakaka-
Di ba kailangan pala maraming, maraming ano pala stand para maano ko to. Ang ganun.
Okay na yan, malamig naman eh.
Lalagyan ko ng palang para tumayo.
Lamig niya.
Kasi puro sa dito lamig sa atin yan, pre.
<laughs>
Ano, mag, magyakapan tayo mamaya yan.
O di, magyakapan na lang kayo.
Ano saksakan dito para wala.
Eh, ito pa. Pre, walang nagkikita yung kama ko.
Wala.
Wala nga hit-git pre oh.
Wala.
Walang langit, ganito yung kama ko.
Oy! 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 Oy!
Uy, langit!
Oy!
Naka-vlog ka!
Oy!
Isihan mo lang!
Naka-record ka! Huwag ka masyadong ano! Oy, Jonathan!
Wala. Langit-ngit!
Ngit!
Kasama kami!
Ngit!
Tanga! Puta.
Si Boy langit-ngit.
Oy!
Bakit di na tayo payagan sa susunod?
Oo!
Ano yun?
Nako!
Mapanood yung vlog ni
<laughs> Ano yung sinasabi nyo?
Langit-ngit!
Ngit-ngit?
Kasama kami!
Uh,
Sarap mag-rides pag konti lang, no? Pag marami.
Pag marami kasi, marami ka namang iintindihin, pero masaya din naman.
Okay.
masaya, oh. Pagdating sa ano kasi, pagdating sa location.
Kasi siguro pag tayo bumanat ng Agno, pre, mga ano, limang oras, kaya natin yung Agno.
Oo.
Tayo, tayo yung lima.
Paano? Plus, siguro mga dalawang red horse, plus
Plus two hours, plus one and a half.
<laughs> Horsepower.
twenty horsepower.
Ito ba eh. Nakaka nakatira to, kaya malakas eh.
Plus twenty horsepower.
Ayusin mo naman.
Sabi sa'yo, may dagdag lakas yun eh.
Mas twenty horsepower yun.
Uh, habang nagkukwentuhan, plus twenty horsepower na
Oh, buksan na natin yan.
Doon tayo sa labas.
tayo. Ayan si Abe, oh. Be! Ilang, ilang.
Tulog na yung si Abby. Tutulog na yan.
Ano dyan? Hindi mo kumatok.
<laughs> Ba't lang ang shirt?
Tama na yan, papuso-puso lang tayo.
Kinaumagahan, babiyahe naman kami ulit papunta ng Manaoag Church para magsimba at samantalahin na rin na para magpa-bless ng aming mga motor. Siyempre, at doon na rin kami kakain ng aming tanghalian.
And arrive at your destinations. We ask for this through Christ our Lord. Amen. Lalapitan na po ang masasakyan pabendisyonan at iwisikan na po ng holy water. Yung may pabendisyonan po, pakilapag po ng maayos sa may blessing counter.
Gumagalaw. Ha? Ah, naka-video sa harap.
May naglalakad eh. Yun ba yung biyahe natin? Oo, naka-play yan.
Naka-play ba yun?
Kagabi yun. Kagabi pa.
Please follow and share.
Oo.
Mga brother, sir. Taga saan kayo?
Manila po, Manila.
Manila, pupogi talaga ng mga taga Manila, no?
Konti lang po. <laughs>
Tay, nadaan.
Oh, sige, salamat po sa pagbisita sa mahal na ina.
Nay. Thank you po.
Ikaw yung pumasok sa Hotel Rodney ah.
Jowa ko yun eh.
Siya, siya, siya pala yung huhuli sa akin, no?
Ay, naka-vlog pala.
Nakita rin kita sa wakas. After five years, nakita rin kita.
Ang bilis naman tumanda nung ano, pini, ano, nung jowa.
Uy, nasa simbahan kayo, uy.
Ay. Ako gusto ko ano,
Walang tubig. Baka napapaitan. Sure ball.
sure ball, papaitan. Goat ha. Ikaw, Son.
Oo.
Ha?
Ulam.
Oh. Ah, share, share. Diakdakan.
Dinakdakan.
Gusto ko pigar-pigar, pre.
Lahat, lahat ng bawal pa kaya mo dito, mga tatake.
Ina mo.
Pigar-pigar na. Pwede magano, pigar-pigar.
Pigar-pigar, di pa nila natikman.
Ay, pigar-pigar.
Tikim na kayo. Ba, beef yung beef.
Hindi pa ako natikman.
Hindi, pigar-pigar.
three hundred yung pigar-pigar.
Oo, oh, sige.
Tapos, isang ilang. Sili ka naman, si. Oo.
Alright! Let's go! Move!
Dapat na susunod kami.
Mas masarap po. Ang dagat na isus.
Ang lamig, gago!
Picture, picture. Picture tayo, picture.
Wala tayo.
Wala na. Bago tayo, bago tayo ngayon na ano.
Yung hindi pa parating na yung alon.
Yung wasak tayo.
Oh, na.
Oh, wala! Oh!
Ang lakas mo, pare! Ang lakas mo, Jonathan!
Dami, one.